Narito ang step-by-step guide kung paano maging ligtas mula sa artificial intelligence sa DIY Do-It-Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Nakamamangha nga naman talaga kung ano ang kayang gawin ng AI o artificial intelligence. Ngunit ang pag-usbong nito ay mayroong maganda at hindi magandang epekto. At alam mo ba na sa panahon ngayon, ginagamit na rin ito sa pandurugas? Kaya narito ang ilan sa mga dapat mong gawin para manatiling ligtas. Una, pag-aralan ang konsepto ng artificial intelligence at kung paano ito gumagana. Mas mainam kung ito'y iyong nauunawaan dahil para rin ito sa iyong kaligtasan. Ikalawa, mag-ingat sa mga impormasyong ilalagay online. Tandaan na ang AI ay nakadepende sa data, kaya protektahan ang iyong privacy para hindi ka maging biktima. Ikatlo, maging alerto dahil maaaring maging biased ang AI katulad ng tao. Ikaapat, ugaliing i-verify ang mga impormasyon na mula sa AI. At ikalima, maging mapanuri sa bawat detalye. Bukod dito, dapat alam mo rin ang lahat ng nangyayari. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.